Panibagong vlog, panibagong araw, welcome na naman ulit dito sa aking channel.
Ito na yung mga kaganapan ng hapon nung naningil kami doon sa palengke. Apat lang naman yung aming sisingilin. Ayan. At hinihingi ko na nga yung mga benta ng lumpia wrapper dahil nga naubos na nga naman. Pero guys, wala akong problema sa aming hinahatiran ngayon ng mga lumpia wrapper dahil binabayaran talaga nila lahat yan. Kaya lagi tayong nagpapasalamat sa mga blessing na dumating sa atin araw-araw. At ito na nga, may naglalako ng tuyo at binibenta nila. 20 piraso daw, eh 100 pesos. Sabi ko, 100 pesos na lang yan lahat. Eh ayaw talaga ni kuya pumayag, no? So may natira pa siyang 5 piraso. Kaya ayan, binabayaran ko na rin siya ng 20 pesos. At buti na lang talaga pumayag si kuya na 20 pesos na lang yung 5 piraso. O diba? Meron talagang mababait na mga tao na katulad ni kuya. O siya, dito na tayo sa bibilihan ng ulam. Bibili tayo ng mga ulam para bukas ng umaga. At manok nga yung naisip ko para maiba naman. At pagpasensyahan nyo na guys, no, minsan maingay talaga yung aking voice over dahil nandito ako sa tindahan at marami ngang mga sasakyan na dumadaan-daan. At ayan nga, pinahiwa-hiwa ko na siya dahil aadobohin namin yan bukas. Tapos mahigit 2 kilo guys, pero yan lang yun, no, yung lahat ng man, parang ang konti-konti lang talaga niya, mahigit 400 yung ating nabayaran. Ayan siya guys, o yung aking binayad, 410. At napakamahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Hindi ka na talaga makakatipid, no? Yung 400 pesos mahigit isang ulaman lang. At napakahirap pa naman ngayon maghagilap ng pera. So kinaumagahan na guys, ayan, nagdadalawang isip talaga akong mag-jogging dahil medyo makulimlim-kulimlim. Pero hindi talaga ako nagpatinag sa panahon, kaya ayan, nag-jogging talaga ako, no, kahit makulimlim-kulimlim pa dyan. At bahala na talaga kung maabutan ako ng ulan. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman umulan, no? Kaya ayan, maganda pa rin yung panahon natin ngayon at nakapag-jogging nga ako ngayong araw na ito. So ayan guys, no, pinapakita ko yan sa inyo dyan dahil dagat yan dyan at ang ganda tingnan ng view dito, no? Ang napakaganda yan dyan guys dahil nga dagat at hindi ako umakyat sa parang hingal na hingal ako ba, takbo ako ng takbo. Tapos ayan o, ang lawak ng joggingan dito. Ikaw na yung one to sawa mag-jog. So ayan nga, pagkatapos natin mag-jogging at mag-exercise at naligo na rin kami ni Alter. Ayan, tapos na rin yan kumain si Alter. Bibihisan ko na lang yan siya dahil nga si Ate Amshi is nandito na nga sa At tapos na rin yun kumain, kaya si Alter, bibihisan ko muna siya guys, no? At ang alikabok talaga dito sa sala namin dahil hindi ako nakapaglinis dito. Inuna ko talaga yung tindahan linisan kasi doon ako nakatambay. Tapos tinatamad ako maglinis dito sa sala guys kasi maya-maya ay madumi, no? Kasi pinapasok ng aking mga anak galing sa school yung mga sapatos nila. Tapos ito naman si Alter guys, maya-maya kinakalat niya yung mga laruan niya dito sa sala, no? Tingnan mo, pinagalitan ko yan siya dyan dahil nga yung paa niya is di siya nagtsinilas siya, baba siya ng baba at magsasapatos nga kami. Tingnan mo naman. At pinunasan ko muna, no? Ayan na nga at sinasapatusan ko na siya at binibihisan ko na siya guys, no? Dahil nga is pupunta na sila ni Ate Amshi at baka dumaan na yung sundo nila. At katatapos nga lang naming maligo ni Alter dyan ay napakainit talaga guys. Grabe yung ano ni Alter, yung pawis niya, tagaktak na yung pawis niya, no? Nagbibihis pa nga lang kami ngayon, lalong-lalo na mamaya pag pauwi na yan sila. Sus nako, ang baho na naman ang pawis nito ni Alter mamaya pag umuwi na. Kaya sinasabihan ko talaga yan sila. Pag uwian na, wag na maglalaro doon sa school, uwi agad dito sa bahay para hindi mangamoy pawis. Dahil nung Lunes guys ay hindi agad yan sila umuwi, no? Tingnan mo yung polo shirt ni Alter guys, ang dumi-dumi nga yung polo niya ng pag-uwi dito dahil nga naglaro-laro muna sila ni Ate Amshi doon sa school at hindi umuwi agad. Ayan nga at inaasikaso ko na yung baon niya. Sabi niya yung baon niya daw is Watataps at saka Malo. Nilagyan ko na rin ng isang Yakult guys kasi nagrereklamo na nga siya na tubig na daw lang lagi yung baon niya. Kaya gusto niya daw ng Yakult. Kaya pinapasakay ko na lang din yan sila guys ng motor, no, dahil nga is natutulog na yan dyan si Kuya Pansot at hindi ka makapaghatid doon sa school. At hindi ko na yan sila guys pinaglalakad dahil kapag dating sa school ay mangangamoy pawis na, imbis na bagong ligo, mangamoy pawis na tuloy. Tapos ayun na nga guys, punta na sila sa labas, no, dahil nga nag-aantay na yung kanilang sundo na motor. Ayan na nga yung sundo nila at sumakay na sila. At marami talagang mga estudyante dito na pinapasakay na lang ng mga magulang dahil sa super init. Ayan nga pala yung motor nila. Shout out nga pala kay Albert Bakulot. Nagpapa-shout out yan siya kanina kaya yan kumakaway-kaway, no. So ingatan mo yung aking mga anak. At mag-ingat kayo sa biyahe. At ito na naman ulit, hapon na naman, maniningil na naman ulit kami doon sa Paranas. Kaya dinugtong ko na lang yung aking video na ito dahil hindi naman ito mahaba. Ayan na nga at pinadaanan na dito yung bagong daanan dito malapit sa sementeryo. At nakatulog talaga guys si Alter kanina, no, paggaling nila sa school dahil nga pagod na pagod siya at kagigising nga lang niya dyan at pinalitan ko siya ng damit guys dahil hindi ko napansin na nakatulog pala siya doon sa kwarto ni Kuya Dritz at nagtalukbong siya ng ano doon, yung kumot ba, tapos pawis na pawis guys, basang-basa yung damit niya. Akala ko siya ay nandoon siya sa kanyang mama bibi, no? Hindi pala, nakatulog pala siya doon sa pago doon sa school. Lagi yan kasi siya natutulog paghapon, pero ngayon kay may pasok naman siya. Kaya ayan, hindi na siya nakakatulog pag tanghali guys. Kaya pag nauwi na yan dito sa bahay, natutulog talaga yan siya. At hindi ko nga napansin, akala ko lumabas siya. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa palengke at sinisingil ko na nga sila isa-isa at bigla namang dumating din si Ate Drone B dito at nakita nga kami habang kaming naniningil. Tapos ayun, nakita nga ni Ate Drone B na may rambutan dito na matamis. Ayun, nagpabili na nga siya sa akin ng rambutan. 100 pesos lang daw guys dahil yung isang kilo naman is 80 pesos. Kaya sabi ko sa kanya, ubusin niya na yung 100 pesos. So ayan guys, no, medyo marami-rami ba naman yung 100 pesos. Kaya ayan, at tinikman nga ni Ate Drone B, matamis naman talaga siya dahil nga nilalanggam yung rambutan na iyan. At niloloko-loko ko nga siya, sinasabihan ko siya na mayroon tayong rambutan doon sa bahay. Sabi ba naman sa akin, sinungaling daw ako, wala. Sabi ko nga, meron naman mga kapitbahay na nagtatanim doon ng mga rambutan, magpapakuha na lang tayo sa mga bata. Sabi niya, ayaw daw niya, gusto niya daw ito dahil nga tinikman niya guys at masarap nga. Kaya pinagbigyan ko na lang siya guys dahil meron siyang 50 pesos at dinagdagan ko na lang din ng 50 pesos para maging 100 pesos. So ayun, natapon tuloy no. Ayan, at namulot nga sila dito sa may gilid ng kalsada. O siya, ito na lahat yung aming pinambili-bili guys. Konting grocery, solin at saka kartolina. At ayan, at pauwi na nga kami. Hanggang dito na lang yung ating video. Bukas naman ulit at maraming salamat. God bless us all at pakishare na nga din ng ating live kung nagustuhan nyo. Bye-bye. Paalam po. Hanggang dito na lang. Bukas ulit. Salamat.